Good morning, guys! Welcome back to our channel. Pasensya na kayo kasi hindi ako nakakapag-upload na ng madalas dahil sa busy tayo sa ating trabaho. Meron tayong bagong project na tinututukan. Sana maumpisa na. So, kumusta naman kayo dyan? Shout out kay Mercy D, kay Madam Lilibet Zimmerman, kay Madam Sasuri Ganda, Ruby Garay, kay Luz Rico Ganda, kay Bila Fajardo, kay Bustian, at sa lahat-lahat na hindi ko na kayo isa-isahin. Magandang morning po sa inyong lahat. Ngayon po ang vlog na to, dahil malapit na po ang Saudi Day dito sa Saudi Arabia, tayo po ay mag tutor papunta ng trabaho. Iba-vlog po natin yung mga kaayusan dito dahil medyo magkakaroon na dito ng holiday. Ang holiday po dito ay Saudi National Day sa Sabado, Martes pa lang ngayon. So, in preparation, marami na silang pinaghanda, pinaglalagay ng mga bandila sa mga daan, simbolo ng kanilang bansa, yung green na bandila ng Saudi Arabia. So therefore, happy Saudi National Day sa ating mga kaibigan, mga Saudis, at lalong-lalo na sa buong Saudi Kingdom of Saudi Arabia. Happy National Day sa inyong lahat. So ito na, tara. Tayo po ay maglalakbay galing dito. Papunta po tayo sa ating work, work, work. So, observe po tayo kung ano ang ating mga madadaanan. So far dito sa parting ito ay wala pa silang mga bandilang inilagay. Bagamat inalalapit na ang kanilang pagsi-celebrate ng kanilang Saudi National Day, eh malamang bukas sa makalawa puno na naman to rito ng bandila ng Saudi Arabia. So ito na po tayo ngayon.
Ang oras po ay 9:30 ng umaga. Good morning. Magandang magandang morning. Good morning, good morning. Ito po ay nasa King Saud Street po tayo. Inyong papansinin, medyo madalang ang sasakyan dahil nagpatanghali ako. Kasi kung umaga, from 7:30 to 9:30 ay super traffic po dito. Hindi naman traffic na heavy, moving naman, yung ano lang, light lang, pero at the same time nakakaabala din kahit papaano. Hindi katulad din sa Pilipinas ang traffic na heavy. Ito moderate, pinaka-heavy na yan yung moderate. So ito na, wala pa rin tayong mapapansin ng mga nakasabit na bandila dito sa kanilang mga poste ng ilaw sa gitna ng island in preparation sa kanilang celebration ng Saudi National Day. Pagmula po rito, mula po sa bahay hanggang doon sa trabaho, ay mga 30 minutes po ang biyahe pagka walang gaanong traffic. So, hopefully mga after maybe 20 minutes lang ay naroon ako sa aking trabaho. Shoutout sa aking mga anak at mga apo dyan sa Pilipinas. Good morning, good morning sa aking mga manugang. Kumusta na kayo dyan? Ingat lang. Ganun din sa aking mga co-anglers na nandiyan sa Pilipinas, katulad nila Noli Pontanilla, si <clears throat> Boss Idol Marlon, sila Boss Idol Sunny Dimata, kumusta na po kayo dyan? Si Aldo Calamaya, Ando, at saka si Benny Pidad. Lahat na ng mga anglers na nandiyan sa Pilipinas, how are you na? Especially to Sadiq mo ako. Ito, nandito na kami sa King Saud Street. Kakaliwa tayo dyan sa Pahad ba yan? Okay. Tuloy-tuloy yan dun sa aking trabaho. Kasi kung dadaan tayo dun sa ibang way, ibig sabihin nun, maraming stoplight, kaya hindi tayo makakaano dun. Maraming traffic ang stoplight. So dito iwas.
Iwas sa traffic, iwas sa maraming stoplight. Nag-iisa lang po ako sa sasakyan at akin pong binabagtas itong papunta sa trabaho ko. Medyo natutuwa lang ako dahil yung aking mga angels, aking mga masusugid na mga kaibigan na taga-subaybay ay nariyan pa rin sila. Kahit na wala po akong mga ina-upload dahil nga sa super busy ako ngayon. Kaya nagpapasalamat at masaya na ako. Itong pag-YouTube at saka pag-Facebook, kaya pag-reels, pag-shorts videos, ay katuwaan lang po ito. Huwag ninyong gaanong seryosuhin dahil ito ay ika nga ay katuwaan lang. Malay mo, mig-work. Malay mo, mayroong barya-barya na kitain. Pero alam naman ninyo, bago ka makarating sa ganun, ang daming mga requirements. Pag mag-a-apply ka na ng ano sa YouTube, qualify ka na mag-apply. Maraming mga hinihinging mga credentials, kung ano. Diyos ko po. Ay, minsan nakakatamad din. Pero okay lang. At least <clears throat> di ka man nakapokus 100% dito. At least meron kang pinagkakalibangan. Diba? Huwag kayong susuko. Level lang. Level lang ng level. Ito na. Nasa highway na tayo. So far, hindi gaanong matraffic. Medyo mild. Hindi lang kasi sa umaga kasi volume ang sasakyan marami dahil sa yung mga pumapasok sa eskwela kung saan mga hinahatid, mga bugso, ang dami sasakyan. Kaya sa mga aking mga kaibigan na nagmamaniho sa Saudi Arabia, medyo ingat po sa ating pagmamaniho, focus po. Kasi itong pagmamaniho ay ika nga, Sana, segundo lang kapag aksidente, kahit na anong ingat mo rin, kapag kayo iba naman ay hindi nag-iingat, baliwala rin, pero mas malamang sa malamang na mag-ingat. Sundin ang mga traffic rules and regulations katulad ng speed limit, stay to the lane, stay on your own lane, at bago maglilipat sa ibang lane, magsisignal ka, kaliwa man o kanan. Or kapag ka nagbiglang preno yung iyong unahan, hazard ka. Ayan na, mapapansin ninyo mga kababayan, pansinin ninyo yung sa kaliwa, puro berdeng bandila yan. Mga nakasabit na. Marami na ang mga nakasabit na bandila. Kaya pagdating ng 23, Sabado, nako, matraffic po yan. Huwag po kayong lalabas sa gabi, ha? Mga kababayan kong nasa Saudi. Kasi maiipit po kayo ng traffic. At the same time, yung maraming makukulit, lalo na yung mga binatilyo, kabataan, kapag nakita kang ibang lahi na nasa karsada na parang wala kang bandila na nakasabit sa iyong sasakyan, o kaya kahit may bandila ka nakasabit, guguluhin ka nila, yung para bang makisaya ka sa kanila. Ilang beses ko nang naranasan na na-trap kami sa traffic sa gabi. <coughs> Kaya hindi kami lumalabas pagka ganon, Saudi National Day. Kung hindi ka man lang din makikisi ano sa kanya, simpatiya naman tayo 100%. Kaya lang, ibig sabihin, kung lalabas ka at may pupuntahan ka lang naman na ano, pagpabukas mo na. Walang problema, Sabado ng umaga, off ka. Pero pag Sabado ng gabi na, ayun na, huwag ka nang lumabas. Bili ka na ng kung anong dapat mo bilhin para di ka na lumabas. Ayan na, mapapansin ninyo mga kababayan, mga guys, mga idol. Ayan, mga nasa kaliwa, diyan sa gitna ng kalsada, nariyan na po ang mga bandila ng Saudi Arabia kung saan nakasabit na sa kanilang mga poste ng ilaw at nagbabadya na malapit na, nagpapaalala lang na malapit na ang kanilang National Day.
Shoutout sa aking mga Dammam Anglers na nandito sa Saudi, kina Boss Idol Road, Boss Idol Ariel, kina Boss Idol Mil, saka yung mga iba pa. Ooh, my goodness. Shoutout din sa aking katropa, Herbs Katropa. At ganoon din sa aking kaibigan na si Noel. Magandang magandang morning po. At sila Hermie, sila Christian. Kumusta, kumusta? Bella Fajardo in Saudi Arabia, Juvel at Boss Jan. Shout out. Ito na. Nakaka 9 minutes pa lang pala. Nandito na tayo kasi wala namang ka-traffic-traffic talaga. Okay. Nasa slow lane tayo, outer lane. Para po giveaway natin yung mga kaskasero na nasa ano para dito sila magdaan sa kaliwa. Actually, ang speed limit po rito sa highway na to ay 80 kilometers per hour. Ibig sabihin yan, huwag kang lalagpas ng 80 kilometer per hour. Kasi walang mga enforcer dito sa daan, mga kababayan. Pero yung kanilang pag may violation ka, antimano, makukunan ka. Ganyang katindi ang ka-high-tech ang Saudi Arabia sa traffic mga monitoring. At saka hanga ko sa kanila rito sa mga traffic management nila dahil nagagawa nila ng solusyon. At imbis na two-way lane, ginagawa nilang one-way na lang. So, ang traffic ay hindi nagsisiksikan ng mga sasakyan. Maliban lang sa mga katulad nitong highway. Okay? Ganun katindi sila rito, mga kababayan ko. So, nandito na tayo sa lugar ng tawagin ay ito ay Jamain 71. Area ng 71. Wow, ang dami na talagang mga bandila na nakasabit sa kanilang mga poste.
Ayan. Thousand of flags ng kanilang simbolo ng kanilang bansa. Ang dami niyan, hindi lang dito. Buong Saudi yan. Ayan, hanggang dito pa lamang ang kanilang sabit. Ayan, pansinin ninyo yung kaliwa ngayon, wala pa. So either bukas or sa makalawa, puno na rin ito. Ayan, wala na dito. So hanggang doon pa lang ang kanilang nalalagyan. Ayan, nasa middle lane po tayo. Di naman tayo pwede sa outer lane, sa low lane. Ibig sabihin pag nasa outer ka, yung low speed ka dyan. Kung mabagal kang patakbo dyan ka, mga truck katulad niya nasa kanan. Pero kapag ka medium ka lang, dito ka lang sa gitna. Yung dito sa aking kaliwa, yun ang fast lane. Mabibilis yan dyan. Yung iba kasi hindi rin sumusunod sa traffic, na italaga na mga speed limit. Nagpapatakbo sila, halimbawa 80 ang speed limit. Nagpapatakbo sila ng 90. Eh ako, pag ganyan, 70 lang, 70 to 80. Maximum ko 80 talaga. Kasi ayaw natin magkaroon ng violation, dagdag bayad, sayang. At saka tama lang din yon na sumunod ka talaga dahil sumunod ka sa mga speed limit. Dahil wag naman sana yung sa aksidente makakaiwas ka, makakapreno ka pa niyan. Hindi katulad ng mabilis na mabilis ka. Pag nagpreno kang bigla, hindi naman kaagad kakagat yung gulong. Pag nagpreno ka naman bigla, kakagat yun pero iikot ka naman. Malamang aksidente. So ingat-ingat lang mga kababayan ko na nandito sa Saudi na mga nagmamaniho. Huwag po natin pairalin ang init ng ulo sa daan. Ganon din po sa ating mga nagmamaniho dyan sa ibang bansa, lalo na sa Pilipinas. Laging Mayroong road rage dyan, away, away trapiko, away motorista. Iwasan po natin yung init ng ulo. Huwag po natin pairalin yun. Ano po? Ayan, katulad niya, nasa, ayun, mabilis siya. So, ibig sabihin, hindi siya sumusunod sa traffic designated speed limit. Bahala siya. Eh, kaya naman siguro niya magbayad ng violation. Baka nagmamadali o emergency, pero hindi dapat. Noong araw dito sa Saudi Arabia, ito ang pinaka-highest Guinness record ng prone ng accident. Madalas laging may aksidente dahil kahit na may speed limit, walang pakundangan pa rin sila. Walang habas na magpapatakbo. Kisikuda 180 sila. Kasi walang violation, di nila na hahagip yung mga overspeeding. Eh ngayon di na pwede dahil nakaano sa ere. May mga kamera. Di mo alam, nakunan ka na ng kamera. So, yun po, ngayon sa ngayon ay okay na. Hindi na po gaano katulad noon na maraming mga aksidente na nangyayari sa daan. Sa ngayon ay okay na sila. Tulad niyan, yung nasa unahan ko sumisignal ng kaliwa, so pagbibigyan mo yon dahil nauna siya. Kaya mga kaibigan, at malapit na ako sa trabaho at nag-consume lang po tayo ng 16 minutes. Wala pa. Siguro mga 20 minutes. Andun na ako sa site. Iikot pa kasi ako rito, mag-U-turn ako. So ganun lang mga idol. Hindi pa po tayo namimingwit sa ngayon dahil super busy tapos super init din. So asahan ninyo by next month makakapag-upload na tayo ng mga fishing adventure natin. So far so good na ang weather dito, mga idol. Medyo bumaba na siya instead na 44, 46, 48, ngayon ay 39 na lang. At sa gabi ay nagkakaroon na siya ng mga 23, ganun. So pababa na ng pababa, parang spaghetti lang ito. Mahirap pagkatag-init dito dahil hindi lang init ang mararanasan mo, kundi yung super init due to excessive humidity, high humidity. Yun yung mainit na tapos high humidity, yun ang pakiramdam mo na para kang kakapusin ng hininga. At pawis ka ng pawis, ng pawis, ng pawis. Basa ka, sigurado. Yung mga nagdaang 3 months, 2 months, talaga naman. Diyos ko po, hindi naman po kasi ako sa ngayon sa opisina. Hindi katulad nung araw na ang trabaho ko ay sa opisina lang. Bihira akong magpunta ng site for inspection. Bihira pumunta sa site kapag mayroon lang mga matitinding problema sa project, doon lang ako pupunta. Eh ngayon talagang wala dahil maliit itong establishment na tinayo ng amo ko uli. Dahil yung aming malaking establishment ay company ay nagsara na. Marami kasi nagsara ng mga araw na pandemic. Marami, marami nagsara. Tapos tinamaan din ng inflation. So maraming negosyo ang nagsara. Tapos maraming expatriate ang mga nag-for good na dahil sa nagbawas na yung mga kumpanya ng mga employee. Kadalasan nga rito, kapag iyan, yung iba nga nagkaroon ng problema. Katulad ko, hindi pa ako nababayaran ng aking mga in-service benefits. Eh yan, yung mapapansin niyo, yan ang project. Kaya lang tutuloy ako dun sa tindahan ng gamit. Bibili muna ako ng malamang hose, flexible hose. So, ito na yun. Andito na, nasa kanan ko na yung project na namin.
Okay. Bye-bye na muna and God bless you all. Maraming salamat sa inyong panonood. Sana ay huwag kayong magsawa. Ganun din naman ako pag may time. Bibisita rin ako sa inyong mga live. Pero pasensya na po sa ngayon, lalo na kay Madam Dragon Sasori, kay Madam Lini Zimmerman, at kay kina Mercy D. Pero minsan sa inyong mga FB, katulad ng mga reels, ayan, nasusubaybayan ko. Minsan nga mga notification sa akin na maabot ng 50. Araw-araw yun. Bumaba man 30. Ganun. Itong kaliwa po, kung mapapansin niyo, ay ginagawa rin na kalsada. Dinidevelop din ito. Ito kung tawagin ay Lusail Village. Malapit sa Golf Palace Center. Sa may, kung mapapansin ninyo, yung may ahas doon na parang yung palaruan. Ang layo kasi ng inikutan ko dito eh. Kaya hindi dito yung tindahan. Ayan. Dito nga tayo. So, ganun pala. Babay na muna at maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Hayaan ninyo at babawi na lang tayo pagka nakaila-ila. Ibig sabihin pag nakaluwag-luwag. Ang layo. Hindi naman ako makakaikot sa goal. Okay, so bye for now. Happy life, sabi ni Madam Dragon Sasori. At mag-ingat po kayong lagi dyan lahat. Ayan. Bye-bye na. Ito si Kuya Ed, nagpapasalamat sa inyong lahat. Bye-bye.